Hi everyone! Nagluto nga pala ako ng adobo, pork adobo na may luya.
Ito yung way ko na pagluto ng adobo. At buti na lang meron akong meat sa freezer. Na-miss ko mag-adobo.
At di ako naglagay ng mantika guys, sariling mantika ng pork adobo ang pinanggisa ko. Hinayaan ko muna siyang magmantika sa sarili niya.
At saka ko nilagay ang sibuyas
at may luya. Ang adobo ko guys ay may luya at bawang. Ito yung way ko na pagluto ng pork adobo na may luya. Dati hindi ako naglalagay ng luya guys. Pero dahil na-miss ko ang luto ng tatay ko guys, dahil nag-adobo siya dati ng pork adobo na may luya. At nakakadagdag ng aroma ang luya sa adobo. Kaya lumapit ang anak ko guys, nagtanong siya sa akin kung ano daw yung niluluto ko. Kasi ang bango-bango daw. At please guys, subscribe to my channel. Pakita ko sa inyo guys, ito ang pagluto ko ng pork adobo na may luya. Pano- panoorin nyo guys. Ito yung anak ko guys, lumapit siya. Ang bango daw ng luto ko, malayo pa lang amoy na amoy niya. At isa rin ang gusto ko sa adobo guys, yung may taba. Mm, sarap. Ang lambot. Super. At syempre, craving satisfied. Nakapagluto ng pork adobo na may luya. Pagkatapos ng pagluluto ko guys, pumunta muna kami ng shopping mall. May mga bagay na bibilhin at syempre, maglakad-lakad na rin, exercise, fresh air, dahil maganda ang panahon namin dito.
Is mooi weer. Dag. Misschien in de luchtballon die.
Oh, sorry. Sorry. Oh, automatic warm man.
Uh, Thai o Filipino ba?
Buang. Thai. Thai Patrick.
Something.
Ha?
Oh, you hier? Ja.
Here. Here.
Alles goed? Ça va. Uh, Deutsch zijn we. Nee,
Coffee, alstublieft.